You know, basta. So, <laughs> ay, may, meron ba mic? Oops, meron kasi nakailaw. Okay, so game. Ah, uh, wait lang, check ko lang muna. Okay, <laughs> gumagana. Pero ito na nga, um, nakita niyo sa, sa title, kasi uh, Globe Lock yung phone ko, uh, originally, yung thirteen Pro Max. Uh, and then ito nga, nakapagpalit tayo ng fifteen uh, from Globe. So, um, may ways kasi naman na para ma-unlock mo yung phone mo sa Globe. Uh, meron sa ano nila, sa... Nakita ko yun eh, sa Globe one. Tapos, i-request mo pa-unlock. Kung gaano katagal, hindi ko sure. So, uh, bago pa kasi mag-expire yun na uh, plan ko, nakaplan ako sa Globe, ang uh, ginawa ko na nagpa-unlock na lang ako. So, paano ko pina-unlock or meron kasi yung ito, mga like ganitong mga website. Ito yung ginagamit ko rin. Uh, may mga nakausap ako. So, pa-unlock. Uh, una kong iba-ibang presyo actually. Yung iba, nas, nasa three thousand, three five, medyo O P alam ko. Tapos yung iba, na, bumaba ng two five hanggang sa may nakausap ako, uh, binigay niya sa akin one three. Tapos parang nakadalawang unlock ako kasi yung iPhone thirteen ko, yung sa akin, tapos yung kay Bekbek, and then yung ito, to fifteen. So yung sa fifteen parang one thousand na lang sinigil niya sa akin. Pero uh, pwede kang mag-login dito. Nag-check ako kasi ako. Uh, pag nag-login ka, pwede mo i-unlock. Hindi ko pa lang sure kung paano, pero pwede, pwede mo subukan kung gusto mo try. Anyway, so yun na nga. Uh, ibig sabihin, yung, yung Globe Lock na phones uh, is pwede mo dual SIM. Lalo na itong, uh, pupunta na nga tayo dito sa Smart. Uh, syempre, Globe. <laughs> Globe ang gamit mo. So technically, uh, well, di ko naman, hindi ko lang maisip kung bakit mag-Globe ka pa ulit kung naka-Globe ka na. Anyway, so yun nga. Kung uh, pwede ka mag-dual SIM, so ang option mo ngayon is for Smart. Uh, ito lang kasi yung alam ko for now na pwedeng eSIM. Uh, yun, kaya siya magiging dual SIM. Kung ano yung compatible phones, nakalist na rin dito. Ah, uh, nasaan na yun? Na-check ko siya kanina eh. Ah, uh, tat, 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 nawawala. Wait, refresh na natin to. Galing dito yun eh. Back. Okay. Yan. So, pagka-click natin yan, uh, lalabas dito. Uh, so, wala akong i... Yung iPhone eleven kasi nasa, nabigay na natin sa Las Piñas, nasa mga senior, <laughs> nasa mga senior. So, yan, iPhone eleven, di ko sure kung, kung same lang, pero malamang, uh, from iPhone eleven hanggang, oh, actually X S, meron, meron na. Okay. So, paano mo pupunta? Hindi ko lang mapakita kasi, well, nandun yung ano ko, <laughs> yung I M E I ko. So, anyway, so pupunta ka na settings, and then pagpunta mo sa settings, uh, punta ka ng general, and then about.
Tapos scroll ka ng onte, tapos may makikita ka dyan. Uh, sa akin kasi naka, yung car- carrier lock. Sa akin kasi naka, naka, so, naka, hindi ko mapakita kasi nga, ayun nga, may mga details. Pero sa akin naka no SIM restrictions na kasi nga, na-unlock ko na. At saka kaya akong ginawa tong video na to kasi syempre baka eSIM ay eh, walang signal or what. So same lang siya, ang pinagkaiba niya lang is uh, <laughs> tatawa ko. Tatawa ko kasi guys, tinanong ko kay kuya, sabi ko, anong difference yan kuya? Kasi yung original sa akin, yung original na SIM ko, way back twenty seventeen, uh, is yung SIM card mismo, physical SIM card, pina-eSIM ko na. So, wala nang SIM, wala nang SIM card tong phone ko. eSIM na parehas. Uh, yun nga, pina-convert ko. Anong difference? Wala naman talaga, same yung coverage, same, same and all. Ang difference lang talaga is hindi mo na siya malilipat sa ibang SIM or sa ibang phones na hindi supported yung eSIM. Anyway, so yun yun sa ano, yun yun sa iOS o sa Apple, and then sa Android, malamang meron pa dito, pero feeling ko yung mga medyo mid-range to high-end, uh, well, nag-testing, chinek ko dito sa R O G, wala, sa R O G wala, uh, well, syempre, lalo na dito. <laughs> Sa ano, sa Infinix wala rin, tsaka dun sa Tecno wala rin. So, ay, yung, wait, kay N-Flip yung kay Bekbek eh. Teka, teka. Okay. So, tayo ay nagbabalik. Ah, uh, Oppo N three Flip. <laughs> Wala, walang battery. Wait, charge, charge ko lang. Okay, so kalikutin na natin to. Uh, hindi ako masyado sanay dito, pero feeling ko nasa settings, cellular? Walang cellular. Teka, balikan ko kayo. Okay, madali lang pala. Ah, uh, well, syempre iba-iba sa Android, pero sa Oppo N three, uh, settings lang, pagpunta ng settings, mobile network, and nandun, may eSIM. So, uh, yan, pwede. Ang hindi ko lang sure from iPhone or iOS papunta ng Android or Android to iOS. Kasi ilang beses na ako pag nagtat-, well, nagtatanong din ito dito. Feel ko sa, sa Smart okay lang, pero sa Globe kasi tinatanong nila ako kung, kung ano, kung iOS or Android. Or siguro para lang pagsesendan. Ewan ko, eh, feeling ko lang, feeling ko lang. Pero dapat pwede kasi eSIM naman yun. Anyway, so yun nga, uh, pwede yung eSIM. Ang hassle lang, ang maganda kasi sa, ang trip ko kasi yung phone sa, yung sa pag-switch ng, uh, SIM card sa R O G. Well, di ko sure kung pareho sa, ano, sa, um, Oppo. Pero anyway, sa, an-, sa iPhone, madali lang naman. Uh, medyo hassle lang. So, pupunta ka lang ng cellular. Pagpunta mo ng cellular, meron dyan, wala yan. Ayan, meron dyan cellular data. So, may tatagal mo, kiklik mo lang yan kung primary or secondary. Actually, meron naman dyan, uh, allow cellular data switching. So, yan, pwede mong switch yan. Same as with yung uh, default voice line. So, yun. Yung gan-, ganun lang. So, anyway, punta na nga tayo. Kung paano ka kukuha, uh, punta ka lang, well, sige. Ah, yun pala. Ba, itatype mo lang yung I M E I mo dito. Kung nakikita mo dalawa, uh, type mo lang isa, yung una. Kasi may I M E, I M E I, tsaka I M E I two. Parehas lang naman yun. Lalagay mo lang dyan. Tapos, ayan, uh, free iPhone care, uh, care, uh, carrier. Nasaan yun? Ayan na pala. So, yan. Lalagay mo lang yan. Pagka-check mo, uh, lalabas na yung result. Nakalalagay kung naka-SIM restrict ka ba or what. And yun. Uh, tapos, pag bibili ka na ng SIM card, continue mo lang yan. Or X. Uh, add to cart. Add to cart ka lang dyan. Tapos, uh, view cart. Uh, yung pag sa phone ka kasi bumili, okay, ba't wala? Pag sa phone ka kasi bumili, hindi lumalabas yung GCash. Pero kasi bumili ako dito sa, kaso ay tumuloy. <laughs> Add to cart. Ah, kasi continue shopping, bugok ang wala. Ayan. So, check out mo lang. Click mo lang yan. And, uh, hindi nag-load. Hindi ko alam kung bakit, pero wait lang natin. Okay. So, nag-remote tayo sa ano? <laughs> Nag-remote tayo sa, uh, Mac. Kasi ayaw magtuloy. So, anyway. So, Smart eSIM. eSIM. Ayaw gumana, di naglo-load sa Windows. Hindi ko alam kung bakit, pero ayun no. Uh, ayun, stuck pa rin. Dalawa na yan. So, anyway, dito nga tayo sa MacBook. Dito na ako. Ayan. So, continue lang. Tapos add to cart. And then, uh, view cart. Tapos, pagkatapos niyan, ayaw na rin tumuloy. <laughs> Ba't tayo tumuloy? Uh, accept call cookies. Wait lang.
Okay, ito na to. Uh, niload ko na. Di ko alam kung ano nangyayari sa website ng Smart, pero hindi, hindi siya naglo-load. Pero anyway, so yun na nga. Uh, after nun, nung part na nag-stuck kanina, lalagay mo lang yung number mo dito. Pwede Globe dyan. Uh, so pag na, lagay mo number ng number mo dyan, kung, kung ano man number mo, tapos is, uh, yung email, yung email mapupunta dito yung SIM card, uh, yung eSIM, yung, yung Q R. Yung Q R na yun, yun yung pupun-, uh, pupunta ka sa phone mo, either Smart, uh, either, either Android or either, uh, iOS. Pupunta ka doon sa eSIM na part, tapos, uh, scan Q R, and then after nun, dun mo na na-activate yun, uh, dun mo na ma-activate. So, lalabas, uh, naka-dual SIM ka na. Tapos ito pala, uh, yung sa Globe, uh, lalo na kung naka-postpaid, uh, isang beses lang siya ma- pwedeng i-activate. So, if ever magka-issue ka, katulad nung sa akin, kasi ang nangyari, inactivate ko agad dun sa ano, dun sa, sa, sa dating phone. And then bago, and then yung na-activate ko na, yung magta-transfer ako, lumalabas parang, nakalimutan ko yung exact message, parang lumalabas yun, uh, old device is not supported, parang ganun. And then, kailangan ko pa pumunta, kasi nag-check na rin ako dun sa ano nila, dun sa app. Hindi rin gumagana yung sa app nila. So, kailangan, or, well, pumunta ako doon sa store, sa store, eh, panahon na yun parang, ano pa yata, di, holiday, uh, di ko matandaan kung Christmas yun or uh, New Year, pero halos sarado lahat ng store. Anyway, so, long story short, uh, activate mo yun, lalo kung, kung sa Globe ka, activate mo na sa bagong device. Kasi hindi gumagana yung transfer Q R or yung transfer to a new phone. So, yun. Tapos yung sa Smart, gumagana to kasi, uh, galing yung Q R ko na original kong number, na hindi original number, pero yung nabili kong number sa Smart, uh, na na-activate ko na doon sa dating phone and gumana ulit siya doon sa bagong phone. Yan. Tapos kung paano ako maglo-load, same lang din naman. Uh, well, yun sa akin kasi naka-line sa Globe, pero yung sa Smart, uh, download ka lang ng app na, ano nga yun? Yung Smart na app nila. Yan. Wait lang. Check ko kung may lalabas yung number ko. Ah, hindi naman. Okay. So, dahil hindi naman, ayan, oh, so download ka lang yan. Tapos, uh, suggested ko, kung sa Globe, sa Globe eh, may linya ka na nga, mag-magic data ka na lang. Uh, yung magic data para siya, para din siyang Gomo na magagamit mo lang if ever na walang signal. So, lalo na yung sa mga pinagpupunta namin, lalong festival. Pero ngayon may signal sa festival mall eh. Pero yun nga, um, ang mangyayari is, ang mangyayari kasi is ganyan, no? Ayun, no? Ah, kung nakikita, ewan ko kung nakita nyo, pero so parang may bar sa taas at saka mayroon pang bar ulit sa ilalim. Yun, naka-activate na yun. Dual SIM mo. So, yun lang. Dito na natin tatapusin and pakita ko sa inyo si Bona. Oops. Kanina pa. <laughs> Kanina pa ito kulit na kulit. Ayun si Bona. Oh. Sige na, Bona. Bye-bye na sana. Bye-bye. Bye-bye, guys. Ay, may tumatakbo pa. May tumatakbo.
Tumatakbo si Letlet. Tumatakbo si Letlet. So, bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye.